Hindi po namin inaasahan na kami po ay napasukan ng kabilang grupo or taliwas sa gobyerno. Ah, hindi po namin alam na akala namin kasi eh, pagtulong ang hangad nila sa amin. Kaya po kami ay nakapasok sa aming tinitirahan at sinasaka. Sila po ay nangakong kami ay tutulungan.
Ito ang hinaing ng Pangulo ng Samahang Magbubukid sa Carmen, sa bayan ng Zaragoza, Nueva Ecija, kasabay ng kanilang pagdeklara at pagbibitiw ng suporta sa teroristang grupo. Dahil sa napakong pangako at tahasang panlilinlang, kusang loob silang nagbalik-loob sa pamahalaan at nanumpa ng buong pusong susuporta at makikiisa sa layunin at programa ng pamahalaan tungo sa kapayapaan. Mainit naman silang tinanggap ng iba't ibang ahensya ng gobyerno, mga kasundaluhan ng eighty-fourth Infantry Victorious Battalion, first Platoon, third Company ng seventh Civil Military Operation Gwapo Battalion at kapulisan ng lugar.
Sa gobyerno po tayo. Kasi ang tanging tutulong lang sa atin ay ang ating gobyerno. Huwag kayo magpapadala sa kanila. Dahil puro pangako lang sila. Pero ang gobyerno, kapag nagsalita, may gawa.
Samantala, pinuri naman ni First Lieutenant Ralph Andy Ranario, C M O Officer, ang mga kababayang nagbalik loob sa pamahalaan dahil sa kanilang kagustuhang ipaglaban ng tama at isulong ang kaligtasan at kaunlaran sa kanilang bayan.
Nais ko pong sabihin na matapang po kayo. Matapang po kayo sapagkat kayo ay tumuloy sa programa na ito. Ako po bilang kasapi ng eighty-fourth I B, bilang isang tao, bilang isang kabataan at bilang isang sundalo, ako po ay naniniwala na kayang-kaya po nating iwaksi ng tuluyan ang suporta ng C P P, N P A, N D F at tayo po ay tatayo bilang isang barangay Carmen na naniniwala na wala na po ang C P P, N P A, N D F, lalong-lalo na po dito sa ating barangay.
Umaasa ang Battalion Commander ng eighty-fourth I B na si Lieutenant Colonel Gerald Reyes na maraming pang kababayang naligaw ng landas ang mahihikayat na magbalik loob sa pamahalaan dahil tapat aniya ang gobyerno sa adhikain nitong umagapay sa kanilang pagbabagong buhay. Mula dito sa Nueva Ecija, ako si Aliyah Shabil J. Mercado, ang inyong kaugnay.